VP Sara Duterte isinaysay kung bakit hindi siya nagbibigay ng kanyang panig sa Kamara kaugnay ng controversial na confidential fund. May detalye si Radyoman Joyce Adra. Joyce!
RMN Live Report.
Isinalaysay ni Vice President Sara Duterte ang dahilan kung bakit hindi siya nagbibigay ng panig sa Kamara kaugnay ng pagkwestiyon sa paggamit ng kanyang tanggapan ng confidential fund. Ayon kay VP Sara, kaduda-duda na pawang kinatawan ng Tingog Party List ni Speaker Martin Romualdez ang anyay pumipiga sa kanya sa nasabing kontrobersiya.
Talaga ako nagpapaliwanag, lalong-lalo na sa mga members of the House of Representatives. Dahil, bigyan ko kayo ng example, no? Ang may-ari ng Tingog Party List ay si Martin Romualdez. Sinabi niya yan sa akin noon na siya ang may-ari ng Tingog Party List. At ano ang pwede nating sabihin na mag-substantiate, no, na totoo siya ang may-ari ng Tingog Party List, ay yung first nominee nila ay asawa niya. So ibig sabihin, yung second nominee nila na si Jude Acidre, na gusto niyang sumagot ako sa kanya patungkol sa confidential funds, ay pagmamay-ari ni Martin Romualdez.
Nanawagan din si VP Sara sa mga botante na huwag suportahan ang anyay party list na pag-aari ng pamilya Romualdez.
Sa Tingog Party List. Madami nagtatanong sa akin ngayon, ano bang magagawa namin? Ano bang matulong namin sa eleksyon? Unang-una, pwede nyo siguro matulong talaga, huwag nyo iboto yung Tingog Party List. Kasi ang boto para sa Tingog Party List ay boto para kay Martin Romualdez. Isipin nyo, tatlo na yung seats niya sa House of Representatives.
Una na rin inihayag ni VP Sara na nakahanda siyang sagutin sa impeachment court ang mga akusasyon laban sa kanya. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, TatakRMN.